Kumusta, mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda? Si Kuyang Mangingisda nyo ulit ito, handang magbigay ng panibagong mainit-init na forecast para sa ating mga pangingisdaan. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang mga kondisyon sa ika-27 ng Setyembre, 2025, at masasabi kong ang araw na ito ay magiging tunay na pagsubok sa ating tibay at galing, mga igan. Mayroon tayong papalabas na bagyo at pinatinding habagat na maghahatid ng malakas na hangin at malalaking alon sa maraming bahagi ng ating bansa. Pero huwag kayong mag-alala, may mga paraan pa rin tayo para makasungkit ng huli. Ibibigay ko sa inyo ang mga sikreto kung saan hahanapin ang isda at anong gamit ang mas epektibo para kahit sa ganitong panahon ay hindi tayo uuwing bigo. Kaya kapit lang, mga ka-mangingisda. Mga uri ng isda at taktika ng pangingisda. Para sa araw na ito na may malakas na hangin at mainit na tubig, susubukan natin ang ilang species na kilalang matibay at mahirap hulihin or di kaya naman ay mas komportable sa mas kalmadong lugar. Tilapia, tabang. Ito ang ating kaibigan sa anumang sitwasyon. Dahil sa magulong dagat, malamang mas magiging abot kamay ang tilapia sa mga lawa, ilog at palaisdaan. Hanapin sila sa mga lugar na may halamanan, sa mga bunganga ng ilog na dumadaloy sa lawa o sa bahagi ng tabing ilog na may kaunting lalim, mga 2 hanggang 3 metro. Gamitin ang ordinaryong pain tulad ng tinapay, hipon o maliit na uod. Pwede ring subukan ang artipisyal na pain na lumulutang kung saan sila nagkukumpol. Gumamit ng simpleng palutang na panghuli o light spinning gear. Bangus, milkfish, sa bunganga ng ilog, bakawan. Ang bangus ay kilala sa pagiging matibay at nakakasurvive sa brackish water. Dahil sa malakas na alon sa dagat, malamang ay magtitipon sila sa mga protektadong bunganga ng ilog o sa mga bakawan na may mas kalmadong tubig. Hanapin sila sa mga lugar na mayaman sa algae at lumot, lalo na sa mga mababaw na bahagi na inaanod ng agos. Ang troll line or simple hook and line na may pain na lumot o maliit na hipon ay epektibo. Subukan ding mag-chumming gamit ang pinong sapal ng hipon para mas maakit sila. Maya-maya, snapper sa protektadong bahagi ng baybayin, talampas.
Bagamat karaniwan silang nahuhuli sa mga bahagi ng dagat, ang MayaMaya ay nabanggit na nahuhuli rin sa tag-ulan. Sa kasalukuyang sitwasyon, malamang na magtatago sila sa mga protektadong bahagi ng baybayin, tulad ng mga malalaking bato, talampas, o sa ilalim ng mga koral sa mas mababaw na lugar na hindi gaanong apektado ng malalakas na alon. Gumamit ng bottom fishing na may live bait tulad ng maliit na isda o hipon. Ang jigging gamit ang metal jig ay pwede ring subukan kung nasa bangka kayo sa medyo protektadong lugar. Talakitok, trevally, jack, malapit sa baybayin, protektadong kanto. Ang mga talakitok ay mga fighter at madalas lumalangoy sa mga estruktura. Sa malalakas na hangin, maaaring mapadpad sila malapit sa baybayin, lalo na sa mga sapa o kanto ng dalampasigan na may kalmadong agos. Subukan ang casting ng mga artificial lure tulad ng poppers o stick baits sa umaga o hapon. Maaari ding gumamit ng soft plastic lures na inilulubog malapit sa mga bato o bakawan kung saan sila posibleng nagtatago mula sa malakas na agos. Pagsusuri sa kondisyon ng panahon. Mga igan, ang panahon sa ika-27 ng Setyembre, 2025 ay medyo magiging mapaghamon. Ang temperatura sa Pilipinas ay inaasahang nasa pagitan ng 26 at 29 na degree Celsius sa araw at 26 at 27 sa gabi. Mataas din ang humidity, nasa 88%. Percent. Ang kalangitan ay maulap sa araw at gabi na may 20%, 20% na tsansa ng ulan sa araw at 10%, 20% sa gabi. Ang pinakamahalaga ay ang epekto ng southwest monsoon o habagat na pinatindi ng papalabas na bagyong Opong. Bagamat papalabas na ng Philippine Area of Responsibility, PAR, ang bagyo, ang enhanced habagat ay magdadala ng malalakas na pagbugso ng hangin na aabot sa gale force gusts, lalo na sa Luzon at Western Visayas. Nangangahulugan ito ng malalakas na alon at lubhang mapanganib na pangingisda sa bukas na karagatan. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa dagat ay mananatiling napakainit, mga 28 hanggang 30 degrees Celsius, 28 to SSR 30 degrees Celsius. Ang ganitong init ay maaaring maging sanhi ng paghahanap ng isda sa mas malalim at mas malamig na bahagi ng tubig o sa mga lugar na may lilim. Gayunpaman, marami sa ating mga tropikal na isda ang sanay sa ganitong kondisyon at mananatiling aktibo.
Yugto ng buwan, moon phase. Sa ika-27 ng Setyembre, ang buwan ay nasa yugto ng waxing crescent. Ibig sabihin, ang liwanag nito ay nasa 26 hanggang 29 na porsyento, 26-29%, at 5 araw pa lamang matapos ang new moon. Sa yugtong ito, ang buwan ay sumisikat sa umaga at lumulubog sa gabi at makikita sa southwest paglubog ng araw. Ayon sa mga matatandang paniniwala, ang waxing crescent ay kadalasang sinasabing may medium hanggang low na kagat ng isda, lalo na sa bahagi ng araw. Mayroon ding neap tide o mahina ang pagtaas at pagbaba ng tubig sa panahong ito. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Dahil sa pinatinding habagat at malakas na hangin, ang isda sa mga bukas na karagatan ay maaaring lumayo sa ibabaw at maghanap ng mas malalim o mas protektadong lugar. Ngunit ang mga pelagic fish tulad ng sardinas at galunggong ay kilalang aktibo sa panahon ng southwest monsoon. Sa freshwater, ang tilapia at iba pang isda ay mananatiling aktibo. Ang init ng tubig ay maaaring maging sanhi ng kanilang pagiging lethargic sa tanghali, kaya mas magandang mangisda sa madaling araw o hapon. Pangkalahatang pagtataya sa kaya. Sa pagsasaalang-alang ng lahat ng ito, ang pagtataya ko para sa kaya sa ika-27 ng Setyembre, 2025 ay kaunti at mapaghamon. Ang malakas na hangin at malalaking alon na dulot ng enhanced habagat ay magpapahirap sa pangingisda sa bukas na dagat. Ang mga isda ay maaaring magtago at maging mas maingat. Kaya, kailangan ng pasensya at pagpili ng tamang lugar, lalo na sa mga protektadong bahagi tulad ng mga sapa, bunganga ng ilog, bakawan at freshwater bodies. Kaya mga kaibigan, tandaan, safety first bago ang lahat. Kung pupunta kayo sa dagat, siguraduhin ang seguridad at maging handa sa hamon ng panahon. Ni balahibo ni kaliskis. Kung nagustuhan nyo ang forecast na ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa inyong mga kagrupo, at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang tips at forecast. Ano kaya ang mga plano ninyo para sa weekend na ito? Mayroon ba kayong mga munting sikreto o karanasan na gusto ninyong ibahagi sa ating komunidad? I-komento na yan sa ibaba. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli, mga kamangingisda. Ingat!